Narito ang iyong tagapagbantay upang ipahayag ang isang nakapupukaw na balita. Sa kasalukuyang sandali, may isang tao na may malalim na damdamin para sa iyo. Maaaring mukhang siya ay malayo sa pisikal o emosyonal na aspeto, ngunit ang mahalaga ay ang bagong pananaw kung paano ka niya nakikita. Mayroong isang malaking pagbabago sa inyong relasyon na naglalantad ng malalim na pagbabago sa kanyang puso. Siya ay nasa harap ng matinding pangangailangan na ipahayag ang kanyang nararamdaman sa iyo ngayon, hinihimok ng isang pakiramdam ng kagyat na ito ay magdudulot ng malaking epekto sa iyong buhay. Maaaring napansin mo na dati, hindi siya madaling magbukas, ang kanyang damdamin ay madalas na nakatago, parang itinatago sa ilalim ng isang belo ng pag-atubili. Marahil ay natatandaan mo ang mga sandali kung kailan siya tila nasa bingit ng isang pag-amin, isang makabuluhang kilos, halos sumasabog sa damdamin, ngunit sa huling sandali, may pumipigil sa kanya, bumabalik sa paglalagay ng takip sa kanyang mga nararamdaman. Ang asal na ito ay maaaring bunga ng matagal na pagsasanay ng pagtatago ng kanyang pinakamalalim na damdamin, marahil isang gawi na hinubog ng paniniwala na mas ligtas o mas madali ang sumunod na lamang sa agos ng mga pangyayari sa paligid niya. Gayunpaman, kamakailan lamang, isang kapansin-pansing pagbabago ang lumitaw sa enerhiya na pumapaligid sa inyong dalawa. Ngayon, nauunawaan niya na ikaw ang sanhi ng pagbabagong ito. Ang paraan ng pakikitungo mo sa kanya, ang iyong presensya, ang iyong mga salita, at pati na rin ang iyong mga katahimikan ay nagpaalab ng isang bagong bagay sa kanyang puso, isang bagay na hindi niya na kayang baliwalain o supilin. Ang sitwasyong ito ay maaaring may kinalaman sa iyong mga kamakailang aksyon o sa isang biglaang paghahayag na kanyang naranasan tungkol sa iyo. Ang emosyonal na intensidad na nararanasan niya ngayon ay hindi ganap na bago sa kanya, dati na siyang nakatagpo ng mga katulad na sangandaan. Gayunpaman, ang kakaibang bagay sa pagkakataong ito ay ang kanyang matalas na kamalayan na kailangan niyang harapin at pamahalaan ang mga damdaming ito sa isang paraan na sa ngayon ay hindi komportable para sa kanya. Karaniwan, pipiliin niyang labanan ang intuitibong hudyat na sinasabi sa kanya na sundin ang kanyang puso, lalo na pagdating sa iyo. Ngunit ngayon, kinikilala niya ang kahalagahan ng hindi lamang pagtanggap sa hudyat na ito, kundi pag-aksyon ayon dito, kahit pa ito ay mangahulugan ng paglabas sa kanyang komportableng sona. Ito ay isang desisyon na lumalagpas sa kung ano ang nakikita o nalalaman mo. Siya ay nasa harap ng isang pagpipilian na hindi lamang hamon sa kanyang sarili, kundi maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa dinamika sa pagitan niyong dalawa. Nauunawaan niya na hindi ito simpleng bagay ng kaswal na pagpili o pagsunod sa landas ng pinakamaliit na paglaban.
Ang nakataya dito ay isang malalim at makapangyarihang pangangailangan na gumawa ng isang makabuluhang pagbabago, hinihimok ng isang bagong pag-unawa sa kung ano ang iyong kinakatawan para sa kanya, ang epekto mo sa kanyang emosyonal na buhay. Ang enerhiya na ngayon ay pumapaligid sa kanya, ay napaka-intensibo na tila halos palpable, isang malakas na puwersa na nagtutulak sa kanya na kumilos. Ang enerhiyang ito ay pinapalakas ng dualidad ng kanyang damdamin, isang halo ng takot at tapang, ng pag-aalinlangan at determinasyon. Alam niyang ang gagawin niya ay maaaring hindi komportable, marahil masakit pa nga, ngunit naniniwala siyang mahalaga ito para sa kanyang personal na paglago at para sa pag-unlad ng inyong relasyon. Kaya't bagaman may bahagi ng kanyang sarili na nagnanais panatilihin ang lahat ayon sa dati, sinusunod ang lohikal at makatuwirang landas na nakasanayan na niya, isang mas malakas na puwersa ang nagtutulak sa kanya na tahakin ang isang bagong daan, na pakinggan ang tinig ng kanyang puso. Ang kautusang ito ay hindi nagmumula sa panlabas na payo o mga inaasahan ng iba, kundi sa pinakamalalim na bahagi ng kanyang kaluluwa, kung saan naninirahan ang tunay na damdamin at mga hangarin na nagbibigay sa kanya ng mahalagang gabay sa kasalukuyang sandali. Dati, maaaring pinipigilan o pinapansin niya ang mga intuitibong hudyat na ito, lalo na sa mga bagay na may kinalaman sa iyo, marahil dahil sa takot na ilantad ang kanyang kahinaan o masira ang status quo na tila ligtas. Ngunit ngayon, may malinaw na kamalayan na ang pagsunod sa parehong landas ay hindi na naglilingkod sa kanya. Ang sitwasyon ay nangangailangan ng pagbabago, isang paglihis mula sa karaniwang landas na kanyang tinahak hanggang ngayon. Ang panloob na tawag na sundin ang kanyang puso ay hindi na maitatanggi at napakakagyat. Kinilala niya na mahalagang kumilos ayon sa bagong patnubay na ito, kahit pa ito ay tila mapanganib o labas sa kanyang karaniwang asal. Mayroong isang makapansin-pansing enerhiya na pumapaligid sa isang taong nasa isang mahalagang sangandaan ng buhay. Siya ay lubos na nagmumuni-muni, tinatasa ang maraming issue, ngunit kapansin-pansin na ang kanyang pangunahing focus ay nasa iyo. Siya ay nag-iisip ng malalim tungkol sa iyo, madalas tinatanong ang sarili kung alam mo ba ang intensidad ng kanyang pag-iisip sa iyo. Ang enerhiyang ito ay napakayaman sa mga detalye. Maaaring hindi niya sabihin ng tuwiran ang lahat ng kanyang iniisip at nararamdaman sa iyo, ngunit tiyak na pinoproseso niya ang mga ito ng mabuti sa kanyang isipan, iniisip ito ng paulit-ulit hanggang makabuo ng isang malinaw na pag-unawa at kumikilos batay sa kanyang mga napag-alaman. Alam din niya kung gaano mo siya nauunawaan, at ito ang nagpapanatili sa kanya na masigasig at nakatuon sa koneksyong ito. Ang kamangha-manghang aspeto ng dinamikong ito ay kahit na nais niyang malapit na malapit sa iyo, mayroong matinding pangangailangan din ng pag-iisa, na parang mahalaga ang oras na ito upang gumawa ng makabuluhang mga desisyon o upang magpatuloy sa isang mahalagang hakbang sa kanyang buhay. Nasa harap siya ng isang internal na laban, isang tunay na tagisan ng lakas sa pagitan ng puso at isip, o marahil sa pagitan ng ego at kaluluwa, at ang labanang ito ay matindi.
Ang dualidad na ito ay sumasalamin sa isang mayamang panloob na paglalakbay, kung saan binabalans niya ang pagnanais ng pagiging malapit at koneksyon sa pangangailangan ng personal na espasyo at pagmumuni-muni. Ang bawat sandali ng pag-iisa ay isang hakbang sa kanyang paghahanap ng mga kasagutan, isang panahon na kinakailangan para sa introspeksyon at kalinawan. Ang internal na labanang ito ay hindi lamang isang pagkakasalungat ng mga pagnanais, kundi pati na rin isang tanda ng kanyang malalim na pag-iisip tungkol sa lahat ng nauugnay sa iyo. Nauunawaan niya ang isang mahalagang pagbabago sa dinamika ng inyong relasyon at sadyang ina-adjust niya ang paraan ng pakikitungo sa iyo. Karamihan sa mga pagbabagong ito ay nangyayari ng palihim, sa likod ng mga eksena ng araw-araw na pakikisalamuha, kahit na patuloy kayong nagkakaroon ng regular na komunikasyon. Ang sitwasyong ito ay nagbibigay sa kanya ng isang sulyap kung paano siya nararamdaman sa loob at kung ano ang maaaring sadyang itinatago niya pagdating sa inyo at sa koneksyong inyong pinagsasaluhan. Nais niyang malaman mo na dumaan siya sa isang malalim na pagbabago ng pananaw at ang bagong posisyong ito ay kinuha matapos ang masidhing pagninilay-nilay at tapat na pakikipag-usap sa kanyang puso. Bagaman ang mga damdamin niya para sa iyo ay naroon pa rin at mahalaga, maaaring naramdaman mo na kapaki-pakinabang para sa inyong dalawa ang magpatupad ng isang antas ng emosyonal na paglayo, isang uri ng malusog na detachment. Gayunpaman, maaari kang makaramdam ng kalituhan tungkol sa tunay niyang nararamdaman para sa iyo o sa kanyang mga balak na gawin sa hinaharap. Mayroong isang masiglang enerhiya na sumasaklaw sa inyong relasyon, isang kemistriyang halos maramdaman na nagiging dahilan upang madali niyong maramdaman ang emosyon at kahit ang mga iniisip ng isa't isa kapag magkasama kayo. Ang malalim na koneksyon na ito ay parehong isang biyaya at isang palaisipan. Sa kabila ng halos telepatikong pagkaakma, tila nahihirapan siyang magbukas ng lubusan sa pagpapahayag ng kanyang mga damdamin ng malinaw at walang alinlangan na maaaring mag-iwan sa iyo na nagtataka kung bakit siya nag-aatubili, kung bakit siya nagpipigil na hayaan ang kanyang emosyon na dumaloy o kumilos ayon sa kanyang tunay na nararamdaman. Maaaring hindi siya ganap na transparent, at ang kanyang reserba ay maaaring bunga ng mga makabuluhang hamon na kanyang naranasan na, kahit hindi tuwiran, ay nakaapekto sa dinamika sa pagitan niyo. Ang mga hadlang na ito ay maaaring lumikha ng emosyonal o psikolohikal na mga harang na sinusubukan pa rin niyang malampasan. Maaaring natatakot siyang, sa pag-aamin ng lahat, ang mga kahinaang ito ay magiging labis na halata, na sa kanyang pananaw, ay maaaring baguhin ang iyong pagtingin sa kanya o maapektuhan ang maselang balanse ng inyong relasyon.
Kamakailan lamang, isang serye ng mahahalagang rebelasyon ang lumitaw, mga aspeto na hindi na niya kayang baliwalain, nagtutulak sa kanya sa masidhing pagmumuni-muni. Ang pinakamahalaga sa lahat ay alam niya na mayroon kang pambihirang kalinawan tungkol sa kung sino siya talaga, napapansin mo ang mga pagbabago, kahit ang pinakapino na naganap sa dinamika sa pagitan niyo. Ang pag-unawang ito mula sa iyo ay lalong nagpapalalim sa epekto ng mga natuklasan niya sa sarili. Nararamdaman niya, marahil may kasamang kaunting kalungkutan, na ang partikular na kabanata sa inyong kwento ay maaaring magtatapos na. Ngunit, kasabay nito, nararamdaman din niya na marami pang bagay na dapat tuklasin at pagsaliksikin sa inyong relasyon. Ngayon, nasa iyong mga kamay ang desisyon kung nais mong ipagpatuloy ang pagsusulat ng kwentong ito kasama siya. Isang pagpipilian na may bigat hindi lamang ng pagpapatuloy ng inyong mga napagtagumpayan, kundi pati na rin ng paglalakbay sa mga bagong emosyonal at relasyonal na teritoryo. Mahalagang tandaan na ang kasalukuyang sitwasyon ay pinapalibutan ng enerhiya ng pagkamausisa, isang buhay na puwersa na hindi lamang nagmumungkahi ng posibilidad, kundi pati na rin ng pagnanais na tuklasin ang mga bagong aspeto at kalaliman ng relasyon. Talagang nararamdaman niya ang isang napakalalim na koneksyon sa iyo, at dahil dito, tinutugunan niya ang susunod na yugto ng inyong relasyon ng may sukdulang pag-iingat. Ito ay hindi lamang isang pagkakasunod ng mga pangyayari sa inyong buhay, kundi isang paglalakbay na kinikilala niyang mahalaga para sa kanyang sarili. Ang mensaheng ito na kanyang ipinapahayag ay isang halo ng pagtatapos at pagbabagong buhay. Hindi pa siya ganap na handang tapusin ang yugtong ito. Ang malinaw niyang nauunawaan ay ang paraan kung paano nag-i-interact ang mga bagay sa pagitan niyo ay hindi na sustainable, at dumating na ang mahalagang sandali upang maghanap ng bagong landas para magpatuloy. Sa gayon, ang sandaling ito ay nagmamarka ng pagtatapos ng isang kabanata at pagsisimula ng isa pa sa kwento ng inyong relasyon. Nais niyang malaman mo ito. Sa buong proseso ng inyong koneksyon, maaaring may mga lumitaw na inaasahan na hindi natugunan o mga pangako na nanatiling hindi naipahayag, at ito ay nakaapekto sa dinamika sa pagitan niyo. Mahalaga ring bigyang diin na hindi ito nangangahulugang mayroong pagtataksil o kawalang katapatan, kundi tumutukoy sa mga pangako na, sa ilang kadahilanan, hindi natupad, na nakaapekto sa pag-unlad ng relasyon. Marahil ay pareho kayong umiwas na pag-usapan ng lantaran ang tungkol sa inyong mga inaasahan sa isa't isa o tungkol sa direksyon na inaasahan niyong tahakin ng relasyon. Ang pagkakabuhol na ito ay lumikha ng isang senaryo kung saan parehong nararamdaman niyo na hindi na kayo magkatugma, ang mga hindi natupad na inaasahan ay nagdudulot ng mga bitak sa inyong relasyon.
Sa halip na malinaw na iparating ang inyong mga pangangailangan at hangarin, pareho niyong inakalang mauunawaan ng isa't isa ang mga ito ng intuitibo. Ang hindi pagkakaintindihan na ito ay nagdulot ng kalituhan at pagkadismaya sa inyong dalawa, nagdadala ng mabigat na emosyonal na bagahe na kailangang suriin at resolbahin ngayon. Mahalaga na harapin at pag-usapan ang mga hindi natupad na pangako upang ang inyong ugnayan ay umunlad sa isang malusog at konstruktibong paraan. Ang sitwasyong ito ay nagdadala ng isang makapangyarihang mensahe tungkol sa pagbabago ng damdamin ng taong ito at ang pangangailangan na sundin ang kanyang puso patungkol sa iyo. Mayroong malinaw na pakiramdam na ang isang kabanata sa inyong koneksyon ay nagwakas na, ngunit may pangako rin ng isang bagong kabanata na malapit nang magbukas. Siya ay nasa proseso ng pagtuklas kung ano ang maaaring dalhin ng hinaharap at inaanyayahan ka na harapin ang mga hindi natupad na pangako, makisali sa isang bukas at tapat na komunikasyon upang pagalingin at palakasin ang relasyon na inyong pinagsasaluhan. Ito ay isang kritikal na sandali, isang punto ng pagliko na nangangailangan ng introspeksyon at tapat na pag-uusap. Ang kahandaan na tugunan ang mga hamon na ito ay hindi lamang makakatulong upang pagalingin ang mga umiiral na sugat, kundi pati na rin upang maghanda ng daan para sa isang mas matibay at makabuluhang relasyon. Ito ay isang pagkakataon upang muling matuklasan ang isa't isa, upang ihanay ang mga inaasahan, at muling pagtibayin ang inyong pangako sa isang mas matatag at malinaw na pundasyon. Kaya't, sa kamalayan ng mga nakaraang pagkukulang at omisyon, at ang tapang na tugunan ang mga ito ng direkta, maaari niyong simulan ang bagong kabanatang ito na may isang basehan ng muling pag-unawa at respeto. Ang paglalakbay ng pagpapagaling na ito ay hindi lamang tungkol sa pagdaig sa mga hindi pagkakaunawaan, kundi pati na rin sa pagbuo ng isang hinaharap na magkasama na pinayayaman ng katapatan, empatiya, at walang kondisyong pagmamahal na minsang nagbuklod sa inyo. Ito ay panahon ng paglago ng pagbabago, at higit sa lahat, ng muling pagtibay ng koneksyon na mayroon kayo, na tinitiyak na sa pagkakataong ito, pareho kayong maglalakad sa iisang direksyon na may bukas na puso at malinaw na mga inaasahan. Hayaan mong ang iyong espiritu ay sumipsip ng mga salitang ito, at pahintulutan itong magningning ng malalim sa iyong kalooban. Ang universo, sa kanyang walang katapusang karunungan at kabutihan, ay taimtim na nagnanais ng pinakamahusay para sa iyo, at nakatuon sa pagtiyak ng isang paborableng kinalabasan, anuman ang mga desisyon na gagawin mo sa iyong landas. Sa pagtatype ng pakiramdam ko'y pinagpala at nakaalign sa universo, at mabubuhay ako sa pinakamagandang yugto ng aking buhay, hindi mo lamang pinapahayag ang iyong pagtanggap sa mga positibong vibrasyon, kundi inaangkin mo rin ang mga napakaraming biyayang nakalaan para sa iyo. Ang aktong ito ng pagpapatibay ay isang makapangyarihang hakbang patungo sa pagmanifest ng mga pinakamahusay na karanasan na kayang ibigay ng universo.
Tayo na, maging mga daluyan ng positibidad at kabutihan, ipalaganap ang mga enerhiya na ito sa isa't isa, at magkasama tayong lumikha ng isang lumalagong agos ng magandang enerhiya na maaaring magbago sa mundo sa paligid natin. Sa pagbabahagi ng mga positibong vibrasyon na ito, pinatitibay natin ang ating koneksyon sa universo at sa isa't isa, binubuo ang isang komunidad ng mutual na suporta kung saan ang pagmamahal at positibidad ay malayang dumadaloy. Bawat salita ng pagpapatibay at bawat kilos ng kabutihan ay tulad ng mga alon na lumalaganap, inaabot ang mga puso at gumigising sa mga kaluluwa, pinupukaw sila na maging mga tanglaw ng liwanag sa kanilang sariling mga paglalakbay. Kaya, sa pag-angkin ng mensaheng ito, nagiging bahagi ka ng isang mas malaking kilusan, isang sama-samang pagsusumikap na itaas ang vibrasyon ng planeta at dalhin sa manifestasyon ang ginintuang panahon ng sangkatauhan na ating pinapangarap. Kaya't yakapin ang pagkakataong ito na ialign ang iyong sarili sa mga puwersa ng kosmos at isabuhay ng buong buo ang pangako ng isang maliwanag na hinaharap, puno ng kaligayahan, kapayapaan, at kaganapan. Tayo na at itaas ang isa't isa at lumikha ng mga alon ng magandang enerhiya ng magkasama. Maghintay sa susunod na mahalagang mensaheng naghihintay sa iyo sa susunod na video. Naway liwanagan ng Diyos at ng universo ang iyong mga hakbang ng kapayapaan, pagmamahal, at pananampalataya. Amen.